Simbahang Katolika, handa na para sa Simbang Gabi. Simbahang Katolika, handa na para sa Simbang Gabi. Sa kahabaan ng pandemic, patuloy ang paalala ng Simbahang Katolika sa mga deboto na sumali sa Simbang Gabi. Ngunit may mahalagang paalala magsuot ng face mask sa gitna ng patuloy na banta ng COVID nineteen at iba pang respiratory illnesses. Sa pahayag ni Manila Archbishop Jose F. Cardinal Advincula, mahigpit na ipinatutupad ang health and safety protocols para sa kaligtasan ng lahat sa Misa de Aguinaldo. Para sa mga mayroong sakit o sintomas, mainam na manatili na lamang sa kanilang mga tahanan upang maiwasan ang posibleng pagkalat ng sakit. Sama-sama nating yakapin ang diwa ng Simbang Gabi, na puno ng pag-asa at pananampalataya, habang pinanatili natin ang kaligtasan ng bawat isa. Huwag palampasin ang mga mahahalagang paalalang ito.